Sige ho, Mr. Palad, salamat. Tawagan na lang namin kayo kapag may kailangan pa kami.
Salamat po.
Ano, Bok? Puntahan na natin si Jared.
Wala yun dun. Dahil magka-date sila ni Bobby ngayon. Bobby, sagutin mo yung telepono.
Bok, eh, kung kadate niya si Bobby, hindi sasagot yun.
Jared, sorry ah. Dediretsuhin na kita. Marami kasing nangyayari sa buhay ko ngayon eh. Medyo magulo pa. Tsaka, hindi mo pa rin ako ganun kakilala.
Okay lang yun, gets ko na. Gusto mo pa rin si Tonyo?
Uy, hindi ah! Hindi.
So, hindi mo gusto si Tonyo?
Hindi sa ganun.
Eh, ano?
Sige na nga. Sir, may aminin ako sa'yo.
Sina Abdul. Tawagan mo sina Abdul. Yun. Baka alam nila kung nasa si Bobby.
Sarap, di ba?
Aba, dapat lang, sir. Kung hindi masarap to, dedemanda ko sila. <laughs>
Bobby, nagkausap ba kayo ni Tonyo lately?
Oo, sir. Tumawag siya kanina nung papunta ako dito. Mahabang kwento yung tungkol kay Tonyo, <laughs> sir. Eh, medyo masalimuot na rin. Pero hindi kami, ha, sir. Sana nga kung naging kami talaga eh. Kaya lang, hindi eh.
Actually, hindi naman ako interesado sa kwento niyo ni Tonyo. At, I know this might be too soon for you, pero obvious naman sa akin eh. Gusto kita, Bobby. And, di ba, tingnan natin. Mas gusto kitang makilala. Kilalanin mo ko, malay mo, magustuhan mo rin pala ako. Kung okay lang sa'yo.
Waiter! <clears throat> May tubig, yung malamig.
Oh, pero hindi mo naman kailangan i-reciprocate, ha? I'm just wondering, baka gusto mo akong kilalanin pa. Tingnan natin kung saan tayo dalhin. Kung okay lang sa'yo.
Hello.
Ah, Lola Isang, si Tonyo po ito.
Sino Tonyo?
Si Lieutenant Conde po, yung katrabaho po ni Bobby.
Bobby. Wala akong kilalang Bobby. Alicia! Alicia!
Ah, Lola, nandyan ho ba si Mar tsaka si Abdul? Baka pwede ho makausap. Sandali.
Hindi kami bibili.
Lola, wala ho kaming binebenta.
Eh bakit ka tumatawag?
Ah, emergency lang po. Kung sakali nandyan si Abdul o kaya si
Ay, Lola Isang, cellphone ko yan!
Ikaw na ako mauusap.
Mar, kailangan lang po talaga namin makausap.
Mahirap kausap yan.
Sino ba to?
Ewan ko.
Sir Tonyo eh. Hello, Sir Tonyo.
Hello, hello, Abdul. Alam mo ba kung saan nag-date si Jared tsaka si Bobby?
Ay, sorry ka. Team Tonyo kami pero kung plano mo manggulo sa date nila Jared, ay, it's a no-no for us.
Wala akong balak manggulo. Si Bobby, delikado siya kay Jared. Dahil siya ang posibleng pumatay kay Donabel Custodio. Kaya kung alam ninyo kung saan sila nag-date, sabihin nyo na.
Sa Cafe Calamari!
Tara.